Sir, ano lang, istorbo lang kita. Pag binantaan yung pamilya mo, anong gagawin mo?
Siyempre, masakit yun. Unahan ko na siya pag ganun.
Ganun, oh, grabe ah.
Oo.
Kuya, eh si Vice President Sara Duterte kasi binantaan si B B M, saka si First Lady, mag, yung mag-asawa. Anong tingin mo doon? Tama ba yon?
Ah, masama yun. Dapat hindi siya nagbabanta ng gano'n. Kasi first lady yan eh. Mahirap yan.
Eh, saka gawain ba yun ng ano, matinong mataas na opisyales, Vice President siya eh. Tingin mo?
Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi dapat ganun.
Ngayon, nasa impeach na kasi siya eh, sa Congress.
Ah,
Ngayon, nasa SENADO na yung impeachment. Di lang sinisimulan, pero ang sabi sa Constitution, dapat agad-agad daw. Agad na agad daw dapat yung impeachment.
dapat
Kaso tinetengga ng SENADO. Anong masasabi mo sa mga senador?
dapat ituloy-tuloy na nila yung pag-impeachment na yan para ano, para malaman na kung sino talaga yung ano.
Sabagay, tama.
Oo, hindi yung pwede yung bitin-bitinin nila kasi pa nag, maraming nag-aantay diyan, taong bayan.
Tama, may pag pagkakataon naman talaga na patunayan yun eh, no? Kung may kasalanan o wala eh, di ba?
Oo, tama ko yan.
Si Kuya, ang galing ni Kuya. Thank you very much, Kuya.